Ayan mga kaloka, maaga ako nagluto. Mag, ano naman tayo, ginisa ko na yung, hindi ko na pinakita yung paggisa ng baboy, bawang, sibuyas, ayan. Ayan. Maglalagay na ako ng chopsuey, chopsuey yan, ang ulam namin ngayon eh. Yan, chopsuey. Kahit hindi masyadong kompleto yung gulay at diba? Ayan, lagay na tayo ng, yan, oh, seasoning. Ayan. Okay. Mama Sita oyster. At ito, lalagay ko ng gulay.
Hindi ko na ba walang niya.
Ah, eh, bumabros.
Walang tubig ka.
Parang hindi buntis.
Busog talaga nagtatapon.
Magbubuntis na yung aso namin. Ah. Diba? Chopsuey, chopsuey yan. Ayan. Ayan mga kaloka. Repolyo at ayan. Walang broccoli. Repolyo lang. Carrots at may konting, ano bang tawag dito? Bell pepper. Ayan na, carrot na yan. Chopsuey na. For life. Then, tatakpan na muna natin mga kaloka. Okay, wait lang. Ayan natin lagyan ng water. Ayan mga kaloka. Ayan. Takpan muna natin. Ayan. Takpan. Parang hindi, ano yung pagtakip ko. Okay. Bye. Malalagay ko pa itong sayote later. Bye-bye. Bye muna mga kaloka.